Kasabay ng ika-125 anibersaryo ng National University o NU, magbubukas ang SM Investment Corporation o SMIC ng dalawang bagong campus ng kolehiyo ngayong taon. Layunin nito na mas marami pang mag-aaral ang mabigyan ng access sa kalidad at accessible na edukasyon. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Magbubukas ng dalawang bagong National University o NU campus ang SM Group ngayong taon, kasabay ng ika-125 anibersaryo ng universidad. Itatayo ang dalawang bagong campus sa loob ng property ng SM sa Cebu at Las Piñas. Ayon sa SM Investment Corporation, layon nito mapalawak pa ang commitment ng NU sa pagbibigay ng dekalidad at accessible na edukasyon sa mas maraming Pilipino. Bahagi rin aniya nito ng layunin ng universidad na mapataas ang enrollment sa 85,000 na mag-aaral. Target buksan ang dalawang bagong campus bago matapos ang taon, kung saan aabot na sa 14 na NU campus ang mayroon sa buong bansa. Nagpapatupad ang universidad ng Open Admissions Policy para mas maraming Pilipino ang maka-enroll, habang nag-offer din ito ng assessment sa mga mag-aaral ng senior high school upang masiguro na sila ay handa pagtungtong nila ng kolehiyo. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.